Mahilig ang mga Pilipinong maglakbay, ang pumunta sa kung saan-saan. Mahilig din tayong magmasid, gumawa ng mga bagay na walang nakaalam at umintindi base sa kung ano ang nakalatag sa harapan. Ngayong araw, pinagsama namin ang dalawang bagay. Dito sa Batangas, minabuti naming maglakbay at tunguhin ang isa sa mga lugar na pamilyar partikular na sa napakaraming estudyante, mga manggagawa, at kahit mga pangkaraniwang personalidad ng lipunan. Tumungo kami, hindi sa mga lugar, kundi sa kakayahan ng mga taong kumilala ng hustisya, emosyon at katapangan. At kung hindi man, ano kaya ang maaaring paktor? Kaya samahan niyo kaming tuklasin ang natatanging katangian ng mga Batangueño. Tirik na nga ang araw at nagtipon-tipon na ang aming team upang pagplanuhan ang magiging setup ng eksperimento. Si Ina, ang gaganap bilang biktima sa setup. Mag-aabot ng bayad kasabay ng subject. Katabi ng aming subject si Francis, ang kontrabida ng palabas. Iaabot niya ang bayad ng subject ngunit ibubulsa ang kay Ina. Layunin nitong pansinin ng subject at pag-isipan. Si Sean, ang aming konduktor. Sa oras na maghanap na si Ina ng sukli, tatanggi itong walang nakukuhang bayad. May pang-uudyok, may panggigipit. At ang natitira, aktor sa background. Sa ganitong sitwasyon, ano kaya magiging reaksyon ng ating mga subject? Magsasalita, tutulong, o magsasawalang kibo na lamang?
Mag-record na po.
Sinimulan na nga agad ang eksperimento at umarte na ang ating mga aktor. Kasabay ng pag-aabot ng bayad ng subject ay nag-abot na rin si Ina upang mapansin.
Bayad po.
Nagsimula na nga humingi si Ina ng kanyang sukli at patuloy naman sa pagtanggi si Sean na wala itong natatanggap.
Kuya, sukli po, lawas lang po kasi ako.
Naku, hindi wala talaga ako natatanggap dito 100.
Saan po five.
Maya-maya pa, at nagpasya nga itong dumukot na rin ng barya at waring babayaran na lamang ang pamasahe ni Ina.
Wala, hindi, pasensya na. Wala akong natatanggap na 100.
Bayad po.
May kahabaan naman ang biyahe sa ikalawa naming pasahero. Isang buntis na babae na tila mula pa sa isang fast food chain.
Bye, so.
Saan ba balagtas?
Kuya, sukli ko po. 100 po. Sukli ko po sa 100.
Nakainis, nakakami naluloko pa ata. Wala akong natatanggap sa mga
Kapansin-pansin naman agad ang pagtataka ng babae.
wala ako sa akin.
Yung inabot po na ang 100 tsaka 13.
Yung inabot daw po na 130.
Kasabay ni Ina, patuloy ring nag-usisa ang ale.
100 po.
Wala po na.
Wala.
100 tsaka yung 13.
Pero hindi niyo po naabot yung 100 po at 30.
Wala. Ano po yung galing sa bansa?
Sa inyo po.
Mas naging tensyonado pa ang biyahe.
Yan na lang po kasi yung baon ko eh.
Inabot sa'yo na ano, 100 tsaka 13.
Ano po yung galing sa bansa ko?
Sa kanya kasi yun, ano, 100.
Nagbayad po ako 100. Saan po kaya inabot?
Naman po yung bayad ko.
Hindi niyo po naabot yung 100.
Yung dapat na sa'yo, yung 100 tsaka yung 13. Wala po kayo natatanggap na 100?
Wala po.
13 lang po natanggap niyo? Hindi ba nakat kuya?
Dapat ko po yung bayad. Wala po natatanggap.
Kasi sabi yung ano eh, 100 tsaka yung 100 eh. Sa kanya kasi yun, kuya. Hindi ko lang naman yung pinag-abutan namin eh.
Kuya, pabigay na lang po. Wala po nakatungan na ako.
Hindi naman na kuya kasi wala na daw siya pamasahe.
Hanggang sa...
Bayad.
Okay.
Thank you po.
Mag-iina naman ang nakasama natin sa ikatlong eksperimento.
Bayad po. Bayad.
Kahit
Agad naman nanghingi si Ina ng kanyang sukli.
Kuya, yung isa pong 100 doon round lang.
Ha?
100 po doon round.
Iisa lang ini nga nakuha ko, natanggap ko. Isa lang.
Magbayad po ako ba?
Isa lang natanggap ko. Wala nang 100.
Nagtataka na rin si ate sa sitwasyon.
Kuya, nakita niyo po yung 100 nagbayad. 129.
Wala po na.
Dalawa po yung ginabot ko sa inyo 100.
Ay, ano pa yung gamit ko sa ito? Nakakuha ko yun.
Batid na batid sa mukha nitong may nais siyang sabihin.
Kuya, baka po nagpapaka. Na lang po kasi yung tao ko.
Ang ating mga karakter, patuloy naman sa pag-arte.
Ito kasi ano eh, meron ko.
Kano po yung
Yung po kanyang bayan.
Wala po kayo natatanggap.
Wala, ining. Ay, isa lang ang natanggap ko. Wala, isa. 100 lang.
Nagpaliwanag naman itong kasabay ng kanyang bayad, inabot din niya ang kay Ina. At tila nagtataka raw kung bakit walang nakakarating sa driver.
Kuya, 100 po.
Ngunit sa huli,
Sige po, ano na. Bayad.
isang empleyado naman na tila nagmamadali ang nakasabay natin sa jeep.
Bayad po.
Ito.
Kuya, sukli ko po sa 100.
Ha?
Sukli po sa 100.
Ano pa naman inaabot eh?
Nagbayad na po ako 100.
Wala pa akong natatanggap.
Kapansin-pansin ang paunang pagkulbit at pagtuturo nito kay Francis.
Kuya. Kuya, yung 100 ko po. Excuse po. Tawag kay kuya daw. 100. 100.
Wala akong natatanggap.
Mas lalo pa nga bumigat ang aming biyahe.
Pinaabot ko po.
Bakit?
Galing to sa bulsa ko.
Sa'yo.
Yeah. Mababada po kasi ako. Bayad. Kuya, yung bayad.
Ate, sa bulsa ko.
Tingnan mo muna kung meron ka sandaan sa bulsa mo. Inabot ko yung sandaan kanina sa inyo. Binigay ni ate. Sinabay.
Hanggang sa
Ate, pasensya na.
parehas din ang kinahinatnan.
Pasensya na.
Bumaba ka naman.
Bayad.
Di ba sa'yo nga may bayad ka?
Payak na dalagang patungong BSU ang aming huling pasahero.
Bayad. 100 po, BSU lang. BSU lang po sa 100.
Uy, Neng, wala akong tatanggap din. Agaw mo parang ang lomo. Wala akong tatanggap ng sandaan.
Nagbayad na po ako 100. Ako po yung bayad.
Opo, kasama po ng
Pansin na ang pag-aalala sa timbre ng tinig ng babae.
Magkano po yung binayad?
11 po.
Kuya, may natanggap po kayong 11?
Meron.
100 po ako. 100.
Wala po na po.
Dapat mo po na.
Ay, ari po galing sa bulsa ko eh.
Kuya, baka 100.
Ay, hindi po. Kakakuha ko lang po sa bulsa ko.
Wala po kasi nung nabalik kasabay ko ng ano sa akin. Yung
Thank you po.
Ay, ate, hindi po ito inyo. At akin ko. Gawa po galing sa bulsa ko.
Ano? Kuya, wala po talagang 100.
Wala, inay. Wala oh. Bayad lang 911 yung natanggap ko.
Wala pa naman po ako nahugap sa bangko ko.
Nabot ko po yung kanya pero wala po na.
BSU lang po yun. BSU lang po.
Wala ako yung natatanggap eh. 11 lang ang uy.
Kuya, baka naiabot niyo yung 100.
Wala akong natatanggap. Akin to eh.
Sa patuloy na pagpapadaloy ng kwento, patuloy rin ang pagpapaliwanag ng dalaga kung paano niya inabot at wala sa kanya ang 100.
Galing to sa bulsa ko. Makakuha ko lang. Kamusta? Palagi na ako hawakan. Hindi ko binubuksan ang bag ko.
Kuya, baka 100 ko po yan. Pa-check na lang po.
Ate, hindi nga to sa'yo eh. Ba't pinipilit mo ate?
Kasi yun na lang po yung pera ko eh.
Nababagabag pa rin ang ate sa mga nangyayari.
Hindi ko talaga nakita.
Hanggang sa
Okay, eto na, yun na lang. Ayan po. Ayan.
Kitang-kita ang samot-saring mga reaksyon, emosyon, at paraan ng pagdadala ng mga subject sa sitwasyon ang siyang nakita sa eksperimento. Kagaya ng paalalang ipinahayag namin sa simula ng videong ito, isiniwalat namin ang naging di makatotohanang pagtatanghal kasama ang layuning pang-etikal. Narito ang kanilang mga reaksyon at ilan pang mga komento.
Maling pinapin.
Kaya, Ace Mendoza po. Sa akin po, gano'n na po ako since maliit pa po ako. Laruan, pinalaki po ako na tinuro po sa akin maging mabait po sa mga. Siguro influence na rin po ng pagiging former student leader po na ako.
Rito. Guys, nagbayad ko po kayo? Nagbayad. Kayo ba? Yeah. Bali, hindi na po namin kayo pababayaan.
Thank you po.
Thank you po. Po nila.
Arnel po.
Arnel po.
Kasi nakita ko pong binigay ko mismo, kaya kung hindi ko sana nakita ang binigay ko, hindi ko siya tutulungan. Pero nakita ko po siyang binigay si mismo, kaya ako po tinulungan yung babae niya. Tama, kailangan lang po kasing tulungan. Kasi nasa tama po ako, kaya tinulungan ko po yung babae. Kaya,
Thank you po. Na lang po namin yung mga reaction po ng mga tao sa ganun pong situation.
Mike
Mike TV.
Na aba po, tsaka ng yung bagay niyo po, hindi na lang po natitirang pera. Tapos hindi po napabalik pa, paano po ba?
Magsumbong sa Ayun, thank you po.
Thank you po.
Bilang mga pangunahing membro ng proyektong ito, nais din namin magbahagi ng kani-kaniyang mga saloobin.
Ano, may mabubuting puso pa rin pala sa atin.
Nakakataba ng puso, knowing na kahit na alam natin na may mga pangangailangan yung bawat tao, nagiging normal respond na sa kanila yung pagtulong when nakakita sila ng mga nangangailangan.
Iba-iba pala talaga ang response ng tao. Iba-iba ang ugali ng tao. So, yun lang. Unique ang everyone.
Ano yun, nakakatuwa kasi may mga mabubuting tao pa sa mundo na willing tumulong kahit hindi naman nila yan. Pero dahil nakita nila na hindi
Sa aking part, nakakahiya. Di ko alam kung sisigaw ko yung <laughs> kung wala or yung sasagutin ko na wala talaga.
Wala.
Ako naman parang napaproud ako na kahit iba-iba tayong mga tao, meron pa rin tayong similarities sa pagpapakita ng kabutihan sa iba.
Ano ba ang kabutihan mo?
Anong kabutihan ko?
Yeah.
No comment.
Very heartwarming siya. So, nakakapagod. Pero dahil sa mga reaksyon ng mga tao, nakaka-fulfill yung nangyari.
Nakakatuwa lang na marami talagang tao tayong na-meet today. Project na to, hindi lang siya basta project. Para siyang it's a way to envision, to see more sa mga tao.
Ayun, as an antagonist, syempre nakakaba kasi ako yung parang naging kontrabida tapos parang kaka-pressure din kasi baka kung ano maging reaction ng mga bibiktimahin. So syempre parang, alam mo yung ginagawa mo naman kasi is parang na ano din, nangyayari din talaga sa totoong buhay. So ganito pala din sa feeling na ikaw yung ano, kontrabida.
Na-konsensya ka ba?
Oo naman kasi
Parang pinag-isipan ko.
oo naman kasi syempre lagi niya sinasabi na yun na lang yung last money na. Tapos syempre naisip ko din kasi na nangangailangan din ako. So matira matibay na lang to.
Yung unang guy na bumaba sa plaza. So, natouch ako na willing siya magbayad talaga. Kapalit ng 100 ko kahit hindi naman niya yun kailangan gawin. So, sa susunod naman, medyo kinabahan din ako kasi parang natatakot na rin siya. So, medyo marami talagang pagkakaiba yung mga reaction talaga ng bawat tao. And na-appreciate ko na tumutulong sila kahit hindi nila kaya. Thank you.
Nabigyan din kami ng pagkakataon upang makapanayam ang isa sa naging malaking bahagi sa aming paglalakbay, ang mismong tsuper ng jeep.
Emer Hernandez, 30 years na. Dapat maging honest. Sabihin nagbayad na pero hindi pa. Hihingi ng sukli pero wala namang iniaabot. Binibilang ko yung pera. Pagka nahingi ng sukli sa 100, titingnan ko yung pera. Masuklian ko na yung 100 dito. Wala pang nag-aabot. Ano. Pagka naman may kasalanan sa dya, eh, ano, nababa na. Hindi na nagpipilit.
Kagaya ni Mang Emer, kaming mga membro ng proyekto at mismong mga subjects ng naging eksperimento. Hindi lang ganito ang mga isyong nangyayari sa loob ng pampublikong mga sasakyan ang dapat talakayin. Hindi lang din sa mga pampublikong jeep nagaganap. Napakarami pang iba. At sa bawat pag-ikot ng gulong sa araw-araw na biyahe, tunay itong saksi sa libo-libong kwento ng buhay. May tawanan, may pagod, at minsan may krimen, tulad ng pagbulsa ng pamasahe.
Sinubukan namin kunin ito. Tumingin kami sa paligid at nakita namin ang tapang. May sumita, may umaksyon, may kumampi sa tama. Sa mundong mabilis ang takbo, may mga puso pa rin bumabagal para tumulong. Kahit gaano kakitid ang bangko ng jeep, may puwang pa rin para sa malasakit. Hindi ito eksperimento lang. Isa itong paalala na sa bawat sakay, may pag-asang hindi bumababa. At hanggang sa muling biyahe, paalangilan, sigurado, hindi na alanganin.